Karon diri nang laay. Ako pahula ko sa imong ate.
Ah, ah videohan na niya.
Diri na makita ang laay, mga higala, kung matagna ba ni ni ate akong kapalaran sa kinabuhi.
Taas ah, taas ra man kag life, ma'am. Ing agi kag sakit sa una.
Mm.
Pero oh, na hospital kag agi.
Mm.
Na kay relationship nga nagkabulag.
Na.
Dayon kay ah, hindi mo na wala mo nagkasinabot sa unsay kuan niya. Kung unsay gusto niya, wala ka dili ka ma di ka mosugot. Kung unsay gusto nimo, di pud siya mosugot.
Mm, di para may taas og pride.
Ah, yun, medyo taas man kag pasensya.
<laughs> Ay taas gyud.
Taas kag pasensya na. Dili ka gastador.
Ay dili kana sakto gyud ka diya.
Pero ah, dili ka gastador. Unya nakabot na nimo ang imo ang gusto nimong buhaton.
Ang kabot na achievement success.
Mm. Kung unsay gusto nimo ang imuha imuha bisag naay mo babag, naay mo hadlang, naay naay daghang mainggit, naay daghang nasuya.
Ay tinuod yun na. Tinuod yun na og nakoy gusto wa jud pwede bara na.
Mm, kay ang imuha imuha gyud.
Ako ako gyud na.
Mm.
May malaran, may malaran nimo te kung kami na ginisyon.
Kamo na kinanagay mo anak.
Pila may anak nako tanaw nimo estimated nimo pila anak nako. Makita nimo dira.
Tulo.
Tulo mao gyud ni. Kami na gid mga higala. Ibang buhay na gid ni siya.
Na kay pangutana?
Wala na. Tubag na tubag na akong pangutana.
Wala na kang tanong? Ah, kanang kamo na junction, kamo na gyud Mm.
Mm, kami na gid daw. Imana ninyo kami na gid daw.
Mm.